Ayon sa alamat, noong unang panahon, may isang bulol mula sa ilalim ng mundo na naglakbay sa lupain ng mga tao. Nakarating siya sa Pugaw, isang payapang pamayanan sa kabundukan. Doon, umibig siya ng isang mortal at sila'y nagpakasal. Ang bulol ay pilay at hindi makalakad, ngunit dala niya ang biyaya ng lupa. Mula nang siya'y tumira sa komunidad, dumami ang mga alagang hayop at yumabong ang mga palay. Ang dating salat, naging masagana. Lumipas ang mga taon, nasanay ang mga tao sa biyayang hatid ng bulol. Hanggang sa siya'y nakalimutan. Nabaon din sa limot ang dala niyang mga biyaya. Labis itong dinamdam ng bulol. Kaya isang araw gumapang siya palabas ng bahay at nagpaanod sa ilog. Wala ni isa ang nakapansin sa kanyang pagkawala. Mula noon, dumating na ang kamalasan sa bayan. Kumalat ang sakit at nalanta ang mga pananim. Noon lamang nila naalala ang bulol. Sa kanilang paghahanap, nakita nila itong nakasabit sa puno. Ang mga sangay nakapulupot sa kanya, mistulang yakap ng kalikasan. Humingi ang mga tao ng tawad. Nilapitan nila ito at inanyayahang umuwi. Ngunit ang bulol, tumangging sumama.
Hindi na ako babalik doon sa atin. Ganito na ang gawin ninyo. Kumuha kayo ng sanga ng kahoy na ito, dalhin ninyo pauwi. Ukitin ninyo ayon sa aking anyo, at kapag isinasagawa ninyo ang mga ritual ng palay, lalo na tuwing anihan, ilabas ninyo at alayan. Gawin ninyo ang ritual para sa akin.